Hello viewers! Liezyl is here again for another video. So for this video, makikita nyo kung anong sitwasyon ng mga O F W dito sa Hong Kong. Yes, shout out sa mga nagsasabi dyan na ang sarap-sarap ng buhay namin dito sa Hong Kong. So makikita nyo na ganito yung sitwasyon tuwing Sunday. Sunday kasi yung kala-, kadalasang day off ng mga O F W dito sa Hong Kong. Kaya makikita nyo ito kung saan-saan naglalagay ng mga karton para magpahinga at magsama-sama kasama ang mga kaibigan. Ayan po, and naglalakad din kami dito kasi dito rin kami namimili ng mga ukay-ukay na binebenta namin online. Ang lugar na ito ay tinatawag na Central dito sa Hong Kong na napakaraming O F W Filipino tuwing Sunday. At alam niyo ba viewers, halos lahat binebenta dito, mga pinggan, bags, maleta, sapatos, lahat ng kailangan mong pangpasalubong ay nandito na. And murang-mura lang din. Maraming mga ukay-ukay dito na super mura. Kaya dito kami namimili. And marami ding tumatambay dito, naglatag ng kanya-kanyang karton at saka banig. So alam nyo ba, kahit na yung mga karton lang dyan na nilalagay nila sa sahig, eh, binebili yan viewers. Yes, walang libre dito. Kaya kahit na box lang yan, ah, binabayaran yan ng mga kapwa natin O F W. Kaya mas maigi na magdala kayo ng banig or meron kayong baon na panglatag para hindi na kayo bumili at makasave pa. So ayan po, maraming ukay-ukay dito ng mga bedsheet, mga sapatos, and murang-mura lang po. Kadalasan branded. Kaya dito din namimili yung mga kababayan natin. Kasama na din kami kung gusto namin magpa-box. Ayan po. So ito ay bawal na bawal dito sa Hong Kong. Pero since na wala namang pulis, ay naglalatag sila ng kanilang, kanilang mga paninda. So kahit sino pwedeng maglatag dito ng mga paninda, provided na hindi ka lang makikita ng pulis, kasi pag nakita ka, paniguradong huhulihin ka. Ayan, marami na din kumakain at kanya-kanyang gagawa ng bahay na karton. Ganyan talaga tayo mga, mga viewers, gumagawa ng mga bahay-bahay dito. Kahit na karton, yes. Ayan po. So dito, nagbebenta din ng pagkain at dito na din kami bibili ng pagkain kasi napakasarap talaga ng pagkain dito. Yung mafe-feel mo talaga na parang nasa Pilipinas ka lang. Ayan, gumawa, yung may-ari ng maliit na kari-, karinderya dito, gumagawa din ng bahay-bahayang karton. Ayan, napakadami mga Pilipino dito sa Hong Kong. Kasi nga naman, yung Hong Kong is pinakamalapit na bansa sa Pilipinas. Ayan. So, kahit na mainit na, hindi pa rin sila umaalis. Naglalagay lang ng habol sa ulo. Pero masaya kahit na ganito yung sitwasyon. Masaya kaming mga O F W kasi ito lang yung time na makakausap mo yung mga kaibigan mo. At hanggang dito lang. Thank you for watching.